Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre. Ayun o, sobrang ako nabibilib sa gawa niyang cake mga pre, grabe. Pinaghalo-halo niya nga lang tong cornstarch, itlog, tsaka itong ang gatas at white sugar nga mga pre, grabe nga yung resulta, wow. Parang ang totoong cake nga siya. Ayun nga mga pre, at totoo kaya yung napanood natin sa TikTok na yung cake nga na yun, eh talagang naging malambot nga siya mga pre, grabe. So yun, susubukan natin at kung legit ba talaga yung napanood natin sa TikTok. So yan, tara. Okay, kondisyones na naman yung unggoy. Ito nga at kinuha ko na nga itong mahiwagang box natin at nilabas ko na nga itong cornstarch, itlog, tsaka itong gatas natin mga pre. At ayan, kumpleto na nga, wow. Ayun at binasag ko na nga itong tatlong itlog at nung nabasag na nga, pinaghiwalay ko na nga itong puti tsaka pula nga mga pre. Grabe, nahirapan nga ako yung paghiwalay nito kasi nga ay nasa mga itong puti. Ito nga at nilagay ko na nga itong cornstarch tapos itong gatas at eh, medyo nalito nga tayo dito dahil hindi ko nga nilagay sa kumukulong tubig itong ang gatas. Grabe mga pre. So yun, nagpainit muna ako dito. Eto nga, tinimpla ko na nga itong gatas at nilagay ko na nga ito sa baunan at eh, nilalo-halo ko nga lang ito hanggang sa maluto, malusaw siya. <laughs> Malu. Ano? Ayun at nilagay ko na nga itong tira nating cornstarch at wala naman tayong paggagamitan nito. At ayan, sinabay ko na nga itong gatas tapos itong ang asukal. Wow! Ayun na nga mga pre, kompleto na nga mga pre. Ito nga at nilagay ko na nga ito sa mahiwagang kasirola natin mga pre. Wow! Ayan at shoutout nga pala kay M C Doel. Bali nilagay ko na nga itong kaldero dito nga sa mahiwagang kalan namin mga pre. Automatic nga pala to at ayan, sinaksak ko na nga itong kuryente nito. Medyo delikado nga pala yung saksakan na ito dahil open air nga siya mga pre at kunting galaw mo lang ay siguradong kisay ka nga dito. Ito nga, taantayin lang pala natin to ng ilang minuto. Grabe, sunog na yung ilalim pero yung ibabaw nga ay hilaw pa mga pre.
Sunog man oh.
Ay at nilagay ko na nga ito sa baunan para ka maging kahulman ano panood natin sa TikTok.
Matik. Mga pre, at para na nga nilupak yung niluto natin na cake. So yun. <laughs> Imbis na imbis na cake yung mangyari, ganito nga yung nangyari at parang nilupak na mga pre, grabe, nadudurog talaga. So yun, sunog na nga ilalim niya oh. So yan, tara ilipat na natin dito sa kabila. Mm-hmm.
At ayan, medyo nahirapan nga pala ako dito dahil medyo matigas nga siya mga pre, grabe. Bali papatuyuin pala na, bali papalamigin pala natin to hanggang sa... Ayan at naging mekos-mekos cake na nga yung gawa natin mga pre, grabe.
Mga pre, eto na nga yung <clears throat> Ayan nga mga pre, at eto na nga yung cake na nagawa natin mga pre, at para na siya nilupak mga pre, grabe. Talagang ang hindi nga nabubuo siya. So yun, sunog na nga yung niluto natin ito eh, kaya lang ano, hindi pa rin katulad nung napanood natin sa TikTok. So yung papa papa ano yun muna natin to, yung papalamigin muna natin at lalagyan na nga natin to ng gatas mga pre. So yun. So yun, takman natin. Mm-hmm. Matik eh. Hihiwain nga lang pala natin to ng kampet. At ayun na nga mga pre, hiniwa na nga natin. So yan, di nga kagaya ng napanood natin sa TikTok. <laughs> So yan, masyadong ano, parang na siya nilupak. Grabe. So yan, ganyan nga yun. So yan. Ayan na nga mga pre, at nahiwa na nga natin. So yun, bali ilalagay na nga natin tong ito na nga lang gatas mga pre, at wala naman tayo napanood natin sa TikTok na ano, pinalalagay nila. So yun, ito na nga lang gatas. So yan, bali yan nga yung paglalagyan natin ng toppings. Okay? Yan, ayun na nga mga pre. Ayan mga pre. Tapos, ilalagay na nga natin siya. Ito nga mga pre, ilalagay na natin. Oo, kalahati nga lang mga pre, at di nga kayang buuin. Grabe, matigas nga siya. So yun, lagay na natin. Mm-hmm. So yan, bali, ganito nga yung napanood natin. So yan, binilot nga dyan. So yan, lang gilid. Tapos, so yan, lagay natin dito sa kabila. So ayan, ayun na nga mga pre, at para na nga siya nilupak, grabe. So yan, <laughs> titikman nga natin kung anong lasa nito mga pre. So yan, tikman na natin. Mm-hmm. Masarap nga mga pre, lasang cake na may gatas mga pre. Mm-hmm. At ang tubig. <laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. Masarap naman siya mga pre. Kaya yung palod natin sa TikTok, ano, malambot nga siya. Ito naman parang lupak. <laughs> Hindi nga nakakaging katulad nung napanood natin sa TikTok. So yan. Mm-hmm. Matik.